Kasabay ng pagdagsa ng mga pasahero sa airport at pier ngayong Lunes Santo, nagronda rin sa mga lugar na ito si Pangulong Aquino. Ang resulta ng inspeksyon ni PNoy at ang latest na sitwasyon sa pantalan, ihahatid ni June Loyola live mula sa Manila North Harbor. June.
Cheryl, bago ang kanyang biyahe sa Cambodia mamayang gabi para umattend sa ASEAN Summit, nag-inspeksyon muna si Pangulong Noynoy Aquino sa mga paliparan at pantalan. Jam-pack na ang eksena dito sa Pier 2 sa Maynila ngayong Lunes Santo. Isa sa mga buena manong pasahero si Aling Jocelyn, nababiyahe papuntang Cagayan de Oro.
Mas mabuti maaga pa.
Bakit po?
Eh kasi parang marami kasi kaming mga bagahe. Mabuti na naka-plaster na kami doon sa taas.
Sa tala ng Philippine Ports Authority, pumalo na sa 3,500 ang mga pasahero ngayong araw, higit doble sa 1,500 na kanilang isinasakay sa ordinaryong araw. Kasabay ng pagdagsa ng mga pasahero ay ang pag-iikot ni Pangulong Noynoy Aquino sa pier kasama si DOTC Secretary Mar Roxas. Sabi ng Philippine Ports Authority, nakontento naman si PNoy sa kanyang inabutan sa Pier 2. Pinuri din ni PNoy ang mga pagbabago sa pier gaya ng colored screens ng mga x-ray scanners ng mga bagahe. Bago din ng mga makina at hindi na puro masking at duct tape katulad noon. Nag-inspeksyon din siya sa NAIA Terminal 3 pero sermon ang inabot ng mga taga-NAIA sa Pangulo. May konti kasing pagbaha sa isang banyo na napasukan niya. Ang ilang upuan may mga sira din.
I'm never satisfied. <laughs> So it can be improved.
Cheryl, kaninang alas 4 ng hapon ay nakaalis na itong barko ng Negros Navigation papuntang Cagayan de Oro. At sa Huwebes na ng tanghali ang susunod na biyahe. Tuloy-tuloy naman ang ating News 5 Aksyon Semana Santa sa pag-alalay sa mga manlalakbay. Nagbibigay ang Aksyon Semana Santa na libreng blood pressure monitoring, first aid assistance, libreng tubig na mainom mula sa Maynilad at libreng charge ng cellphone mula sa One Meralco Foundation. Paalala pa rin sa mga babiyahe na huwag magdala ng mga bagay na ipinagbabawal tulad ng mga patalim at baril. Cheryl.
Maraming salamat, June Loyola, nag-uulat live mula sa Maynila.